Guys, nandito na ako sa ground floor, oh. Subukan ko silang dito, oh. Hinuli ko sila uli dahil ayaw naman lumipad dito, hay. Subukan ko sila dito. Dito sila pakawalan. Yan na, guys. Laya na kayo, ha. Lumipad na, ha. Ayan, oh. Ayan na, guys. Oh, yan si Summer. Yan, oh. Yan si Summer. Tapos ito naman, si May. Tingnan nyo, guys. Oh, ayaw namang lumipad. Kawawa, di ba? Love ko naman ito sila, pero kailangan nila ng laya. Naiiyak tuloy ako. Love ko sila kasi kusa silang pumasok, nagpahuli, nagpa-adapt. Tingnan nyo, natingin patingin nyo sila doon sa baba dahil doon kami galing. Ayaw mang lumayo. Nandiyan, dito lang sila, oh. Pero ayaw lumipad. Tingnan nyo, tingin dito, tingin doon. Sabi nila, hindi naman itong life namin. Nag-alala lang ako nito, baka huliin ng mga pusa, pero kailangan nila ng laya. Ito nung nahuli ko dito, baby pa ito siya. Kaumpisa lang mag-practice ng lipad. Dito ko sila nahuli, guys, oh. Diyan, oh, sa pintuan. Diyan lang talaga sila. Talagang nagpapahuli, nagpapa-adapt. Abot hininga. Ayun doon, yung sa kanto yun na si ano, si Summer. 2 years and 6 months. Kulang-kulang mag 2 years and 7 months siya sa akin. Ngayon, kay medyo taglamig, napakalaban ko sila. Oh, ang saya niyo, oh. Ito naman si May. Pero ayaw namang lumipad. Tingin pa rin sa baba. Uy, nanibagong iniisip niya, ano kang gagawin namin dito? Oh, nag-alala ko dito sa pagkain. Ito, oh, ang baby namin. Oh, parang ayaw namang lumipad. Dito ka lang. Habi, gusto mong bumalik sa loob, eh? Habi? Hindi. Gusto mong bumalik sa loob, eh? Oh, Summer, you are free now. Ayun na, si Summer. Ayun. Ay, nahulog man. Be? Ayaw mo, be? Dito ka lang, be. Ayaw niya man talaga, guys. Tingnan niyo, ayaw lumipad. Kawawa naman. Baby pa kasi ito. Ay, ibalik ko siya, guys, sa loob, guys. Ayaw lumipad. Naiyak tuloy ako. Ito yung baby namin. Yung isa, asa na yun, baka huliin ng pusa. Ito, oh. Gusto niyong bumalik sa loob? Ilagay ko muna sa bulsa itong isa at huliin ko. Gusto niyong bumalik sa loob? Dali. Doon, oh, sa ilalim ng sasakyan, oh.
Yan. Dali na. Ay. Sige, huwag kang mapahuli sa pusa, ha? Ayan, hayaan ko na lang siya. Huwag kang mapahuli sa pusa, ha? Ha? Dali. Huwag ikaw pahuli sa pusa, ha? Yan na siya. Naglalakad. Hayaan ko lang. Pero yung isa, guys, ito si... May ibalik ko ito sa loob. Ayaw talagang lumipad. Yan, Yun naman yung lumipad. Ibalik ko na lang sa loob. Baka huliin ito ng pusa. So guys, hanggang dito na lang muna. Ibalik ko siya sa loob. Salamat!